Naghihirap na ang mga tao dahil sa panlulupit na ginagawa sa kanila ni Five Star.
Tulungan niyo kami!
Wala nang kumakain, nangangayabot na ako.
Nahihirapan na kami!
Kailangan niyo na silang talunin. Trunks, Gotenks, tulungan niyo kami!
Mukhang kailangan na ng katauhan ng ating.
Gamitin na natin na sabay ang ating Kamehameha Wave.
Tara!
Ha! Me! Ha! Me! Ha! Me! Ha! Me! Wave! Ah! Ah! Siguro pinanganak na akong burador. Siguro, ayoko na. Babalik na ako sa aking planeta.
Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Ten, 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 ten,
I wanna know.
At natapos ang digmaan at napanalunan nila Gotenks at Trunks ang labanan sa pagitan ni Five Star at kanilang daigdig.
Ten, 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 ten.
Mga ano, mga ka.